Tumagos sa puso ng mga manunood ang eksena ng matinding iyakan at komprontasyon nina Sharon Cuneta at Julia Montes sa huling tatlong linggo ng Saving Grace, The Untold Story The Last Hope, kung saan naisiwalat na ang pasabog na rebelasyong sila ay totoong mag-ina. Tinodo na ng dalawang aktres ang makabagbag damdamin nilang mga emosyon sa inaabangang rebelasyon matapos malaman nga ni Ana, Julia, na siya nga ang totoong anak ni Miranda na iniwan sa ampunan noon. Hindi na nga nakapagpigil si Ana sa masakit na katotohanan at isa-isa nitong inilabas ang hinanakit laban kay Miranda, Sharon. Magtutuloy-tuloy rin ang mga pasabog na rebelasyon sa serye dahil malalaman na rin ni Ana na may taning na pala ang buhay ni Miranda. Bukod dito, hindi lang ang harapan ng magkaribal na sina Helena, Janice de Belen, at Miranda ang matututukan ng mga manunood, kundi pati na rin ang iskandalong komprontasyon sa pagitan nina Ana at Sara, Jennica Garcia, sa lumalaki nilang hidwaan para protektahan si Grace, Zia Grace. May pag-asa pa bang mapatawad ni Ana si Miranda? Posible pa kayang humupa ang matagal ng hidwaan sa pagitan nina Helena at Miranda? Tutukan ang huling tatlong linggo ng seryeng Saving Grace, The Untold Story The Last Hope, gabi-gabi ng nine thirty p m sa Kapamilya Channel, A two Z, T V five, E one, at Kapamilya Online Live. Available ang latest episodes nito sa loob ng dalawampu't isa na araw matapos silang unang ipalabas sa Kapamilya Online Live sa YouTube. I-scan lang ang anumang digital T V box na ginagamit sa bahay, gaya ng T V Plus box, para makanood sa T V five at A two Z. Mapapanood din ito sa labas ng Pilipinas sa pamamagitan ng iWantic at The Filipino Channel, T F C, sa cable at I P T V.